Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doc Jim at ngayong araw gusto ko kayong kausapin ng direkta, lalo na kung kayo ay nasa edad anim na pung taas o may mahal sa buhay na nasa ganitong edad. Bakit ko ito gustong pag-usapan? Kasi maraming senior citizens ang natatakot sa salitang katapusan. Minsan, may mga pasyente akong humaharap sa akin at nagsasabing, "Doc, sa edad ko ngayon, hindi ko na alam kung hanggang kailan pa ako." At palagi kong sinasabi sa kanila, hindi lang edad ang basehan ng haba ng buhay. May mga walumpung anyos na mas malakas pa kaysa sa mga limampung anyos. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang pitong malinaw na senyales na kapag meron ka, may malaki kang tsansa na humaba pa ang buhay. At hindi lang to galing sa obserbasyon ko bilang doktor, kundi mula rin sa siyentipikong pag-aaral sa buong mundo. Pero bago natin simulan, maaari bang kayo ay mag-subscribe dito sa aking channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Maaari rin bang pakicomment kung saang lugar ka ngayon nanonood para malaman ko kung saan nakakarating ang mga videos ko. Ngayon, simulan na natin. Alam nyo, may pasyente ako si Mang Tonyo, pitumpu't dalawang taong gulang. Isang araw, dumating siya sa clinic. Sabi niya, "Doc, parang pakiramdam ko, anytime na, kunin na ako ni Lord." Sabi ko, "Mang Tonyo, relax ka lang, hindi ka pa scheduled." Sinuri ko siya, tinanong ko mga daily habits niya, at guess what? Marami pala siyang senyales na malakas pa siya at pwede pang tumagal ng dekada. Kaya kung gusto mong malaman kung kasama ka sa club ni Mang Tonyo, tapusin nyo ang video na ito. Senyales number one, malakas pa ang gana sa pagkain. Ang pagkawala ng gana ay madalas senyales ng chronic illness, depression, o hormonal changes. Kapag kumakain tayo ng tama at sapat, naibibigay natin sa katawan ang protina, vitamins at minerals na kailangan para sa tissue repair at immune function. Iwasan ang processed food at sobrang matatamis. Mag-focus sa protina mula sa isda, manok, at beans, gulay na may mataas na fiber, at prutas na mayaman sa antioxidants. Kung humihina ang gana, kumain ng mas maliit pero mas madalas, at gawing mas masarap at makulay ang pagkain.
Senyales number two. Nakakagalaw pa ng walang matinding sakit. Ang mobility ay hindi lang tungkol sa muscles, kundi pati sa buto, joints, at puso. Kapag nakakagalaw ka pa ng walang matinding pananakit o hingal, mas gumagana ang cardiovascular system mo. Maglakad ng dalawampu hanggang tatlumpung minuto araw-araw. Mag-stretch sa umaga at iwasan ang sobrang pag-upo ng matagal. Kung may arthritis, mag-focus sa low-impact exercises gaya ng swimming o stationary bike. Senyales number three. Malinaw pa ang isip. Cognitive health ay kasing halaga ng physical health. Malinaw na pag-iisip ay senyales ng magandang blood flow sa utak at mababang risk ng demensya. Iwasan ang sobrang pag-inom ng alak, paninigarilyo, at mag-focus sa brain exercises. Diet tip: Omega three rich food tulad ng isda at nuts ay nakakatulong sa brain health. Senyales number four. Mahaba ang pasensya at kalmado ang damdamin. Stress at galit ay may direktang epekto sa puso, immune system, at hormones. Cortisol, ang stress hormone, kapag laging mataas, nagpapabilis ng pagtanda at nagpapahina sa katawan. Maglaan ng sampung minuto sa umaga para sa tahimik na paghinga o pagdarasal. Senyales number five. Nakakatulog ng maayos. Ang tulog ay panahon para mag-repair ang katawan. Kulang sa tulog equals mas mataas na risk sa heart disease, diabetes, at depression. Gumawa ng sleep routine. Iwasan ang caffeine sa hapon. Gawing komportable at tahimik ang kwarto. Senyales number six. May aktibong social life. Emotional health ay bahagi ng physical health. Ang taong may kausap at kabonding, mas mababa ang stress hormones at mas maganda ang immune system. Makipag-usap araw-araw, kahit sa kapitbahay o kaibigan sa telepono. Sumali sa community activities. Senyales number seven. Walang matinding chronic disease na hindi kontrolado. Hindi ibig sabihin na wala kang sakit, kundi kontrolado mo ang sakit mo. Controlled high blood at diabetes ay mas mababa ang risk sa heart attack at stroke. Huwag matakot sa maintenance medicine kung inireseta. Regular magpatingin sa doktor. Kung lima o higit pa sa mga senyales na ito ay nasa iyo, congratulations! May malaki kang tsansa na humaba pa ang buhay. Pero tandaan, hindi ito magic. Ang kalusugan ay resulta ng consistent na pag-aalaga sa sarili, sa katawan, at sa isipan. Hindi natin hawak kung gaano kahaba ang buhay, pero hawak natin kung paano tayo mabubuhay ng may kalidad. Kung ikaw ay anim na pung pataas, tandaan mo, hindi ka pabigat, hindi pa huli para magsimulang alagaan ang sarili. Ako po si Doc Jim at hangad ko ang mas mahaba, mas masaya, at mas makabuluhang buhay para sa inyo.